Ito na nga, si Ruffa po kasi, actually pati naman si Sunshine ay nag-post po ng mga video sa kanilang ah, social media accounts, pati pictures, no, na magkasama nga sila nung New Year's Eve, di ba? Siyempre sa isang ah, bonggang hotel yon sa may Parañaque City. Ang ganda po ng mood, di ba? Very festive kasi sinalubong nga po nila ang twenty twenty-five. Ang tagal na pong sobrang close friends, sina Ruffa at Sunshine Cruz. Lagi naman sila lumalabas, di ba? Pati ang kanilang mga anak ay magkakaibigan. Si Ruffa po kasama ang anak na si Lorin. Yaan, wala po si Venice kasi nagpapagaling pa po si Venice kasi nung December thirty, nagpabunot po ng dalawang wisdom. Yan, na uh, iipin po si Benny. So, yan, syempre, matindi wisdom tooth po yun, di ba? So, nagpapahinga, hindi po naka-join sa kanila. Pero syempre, si Sunshine kasama niya ang kanyang Tres Marias, ang kanyang tatlong anak na babae. Yan. Okay, so ang ganda-ganda ng mga videos, mga pictures. Ang ibang content providers or mga content creators, ha, yan, eh, syempre, ginamit yung mga videos, mga pictures, at may intriga kaagad ang iba. Si Atong Ang daw po ang nag-sponsor ng selebrasyon na yon. Nakakaloka, di ba? If ever naman po na si Atong ang gumastos doon, kung siya nga, no, eh, ano po bang masama? Very open naman talaga sina Sunshine at Atong tungkol sa kanilang relasyon. Di nga po ba kinumpirma ni Atong Ang sa Bilyonaryo News Channel anchor na si Miss Pinky Webb ang tungkol sa kanilang relasyon ni Sunshine. Si Sunshine naman, eh very open sa kanyang mga anak, sa kanyang mga kamag-anak, sa kanyang mga kaibigan tungkol sa bagay na yon. Hindi nga lang po siya nag, uh, kumbaga, eh, nagsasalita pa uh, sa iba, di ba? Um, katulad ko, alam ko po ang totoo kasi nakakausap ko si Sunshine, di ba? Masaya yung tao, wala raw masama sa relasyon nilang dalawa ni Atong Ang. Kaya hindi na dapat pang lagyan ng kung ano-anong intriga, di ba? Oo, pero syempre si Ruffa Gutierrez po eh nag-react ng tanungin ko tungkol sa bagay na yan. Sabi niya, naku, twenty twenty-five na, magsitigil na raw ang mga pagmamarites ng iba, di ba? Yung pakikipagchismisa, pakikialam, uh, pang-iintriga, di ba? Siyempre, bukod sa mga marites, dapat tumigil ang mga era, yan, pakilamera nga, intrigera, susyera, at kung ano pa, at ano-ano pang klaseng era, yan, di ba? So, uh, sabi niya, mind your own business, ang bongga, di ba? Siyempre, nilabas po namin sa Abante rin yan.